Alam mo ba na mayroong isang madilim na bahagi ng kasaysayan na nagbago sa mundo magpakailanman? Ito ang tinatawag na Atlantic Slave Trade, kung saan milyon-milyong tao ang binihag at ibinenta bilang alipin. Nagsimula ito sa West Africa, kung saan ang mga tao ay sapilitang dinadakip, minsan sa tulong ng lokal na pinuno o gamit ang dahas ng mga Europeo. Ito ang tinatawag na Middle Passage, ang malupit na biyahe patungong Americas. Sa siksikan at maruming kondisyon, marami ang nagkasakit, nagutom, at namatay bago pa man makarating. Ang mga nakaligtas ay ipinagbibili sa mga plantasyon ng asukal, tabako at kape. Ang kanilang pawis at dugo ang nagpayaman sa maraming bansang Europeo. Tinawag itong Triangular Trade dahil sa hugis ng ruta. Isang malupit na siklo ng kalakalan na nakabatay sa kasakiman at pang-api. Noong ika-19 na siglo, unti-unting ipinagbawal ang pang-alipin, ngunit ang sugat na iniwan ng Atlantic Slave Trade ay ramdam pa rin hanggang ngayon. Isang paalala kung gaano kahalaga ang karapatan at dignidad ng bawat tao.